So yun guys, magandang hapon sa lahat. I-present ko lang tong bagong build natin. So let's go. So yun guys, yung profile pala nito, yan, nakikita nyo <laughs> naman yung profile na nakita ko yun dun sa ano, sa isang pelikula na ano, magandang pelikula rin, nakalimutan ko lang yung title. So yan, ang pinagkaiba lang sa handle, pero sa blade halos na gaya naman. Tsaka siyempre sa scabbard guys. May mga pinaypay siya. Tapos yun, hinaluan ko lang nito. Yung parang ukit ng south. Yan. Tsaka anim na 5 mm brass tube. Nadumi. Yan, malinis din. Malatapay pala yung kahoy nito guys. Tsaka may belt loop din. So yun. Sa blade naman, may sukat siya na 19.5 inches. 19.5 inches. Tapos sa 19.5 inches na yun guys, kasama na itong rikaso, itong brass na yan. Kasama na yun dun. And sa kapal, mga nasa ano to, nasa 9 to 10 mm to 2. Sabihin natin 9.5 to 2 mm, ganun. Nakasustain yung pisngi niyan guys, ayan o. Ayan o. Sustain yung pisngi niyan. So mas pinili ko yung ganong konsepto na hindi na lagyan ng patilya kasi mahaba naman yung handle niya. So good for 200 to. Kung tatlong kamay mo, yan, pwede yan. <laughs> So sa ano naman, sa mga materyales dito sa handle guys, pinaghalo-halo ko na. So ito, matik na <laughs> pag mga ganyan. Pag mga ganyan, sungay ng itim na kalabaw yan guys. Napansin nyo guys, hindi ko pinakinis to, yung brass, yung rikaso na to, yung brass na naka dyan.
Hindi ko pinakinis. Kasi nga dapat ang konsepto nito guys, dapat ganito din, dirty finish din dapat to. Ang problema kasi nakalimutan ko na dapat dirty finish, eh nasimulan ng pakinisin, kaya tinuloy ko na. Kaya yan yung itsura niya. So balik tayo dito sa handle guys. Ito, sungay ng itim na kalabaw. Yung mga spacer na yan guys, yung mga puti, leather yan na puti. So yan. And ito, may karta yan guys. Ito, tsaka ito, may karta yan. Ito, teka, magkaiba kasi ito guys eh, hindi magkaiba yan. Teka. Ah, ito yung albino. Sungay ng albino na kalabaw. Ito naman guys sa baka. Sungay ng baka yan, ayun oh. Nakita niyo yung details niya. Ayun oh. Mas kita siya sa personal, ayun oh. Kakaiba no. Yan, sungay ng baka ito. And ito, tsaka ito, deer antler yan. May diskuhan na naman sa kabila guys. <laughs> Ito, tsaka ito, deer antler yan. Ito, tsaka ito, parehas yan na buto ng baka. Magkadugtong dapat yan. Pinaghiwalay ko lang para igigitna ko to. And kung mapapansin nyo guys, di ba? Yung ano niya, yung pagka-diretso niya, hindi diretso no. Kopya nga kasi yan dun sa kinopyahan kong sandata. Yung handle nun, hindi naman talaga diretso. Kaya yung tang niyan guys, di ba ang haba? Tagos yan oh. Tagos yan. So, piniga ko yung tang hanggang gumanon. Tapos, kinuha ko yung ganitong ano, parang umalon siya. Bumaluktot siya ng konti. Tapos, umangat dito banda. Kaya angat yan dito. Ayan oh. Ganun siya kalupit guys. Pati ito, nakabaluktot yung tang dyan, di ba? Hindi naman ganong mahirap gawin, pero sakto lang, mahirap din. So yan guys, yan yung mga materyales. Ito buto ng baka, dalawang to. Itong dalawang to may karta. Ito albino na kalabaw, ito sa baka. Deer antler, di ba? Sungay ng kalabaw na itim. Yung blade niyan, ano yan? Parang basta hindi ko lang masabing kung 5165 or ano 1095 ganun. Kasi sobrang kunat niya guys kumpara dun sa ibang mulye, napakakunat nito. Iba yung kunat niya, di ba? Kahit medyo namumuti na yung bakal sa sobrang baga, ang hirap pa rin talagang pigain. So ganun siya kakunat. Eh yun nga, tapos nag-suspend pa ako ng pisngi. Talagang all goods. Tsaka yung talas nito talagang it will cut. <laughs> It will cut. So yan guys. Hindi lang ako makadalawang kamay kasi nakahawak sa cellphone. Wala tayong videographer eh. So yan o, maghawak na siya guys. Ang lupit. And yun, sa scabbard, malatapay. So ipasok na natin. So yun guys, kahit itiwarik mo siya, isabit mo siya, isabit mo tong ano to, itong brass tube niya, isabit mo ganyan. Tapos magalaw-galaw pa. Mabigat yung handle niyan guys. Mabigat yung handle niyan, 'di ba, sa mga materyales pa lang na yan, 'di ba? Mabigat 'yan. Pero hindi siya nahuhulog guys. Yun yung sinasabing BOB mechanism. <laughs> Mechanism na tsamba. So, yun. Napakaangas. Hey, thank you.